Shoutout guys, yan. Hello po, pogi ko. <laughs> Yan guys, good morning, good morning. Ako ay mangangahoy. Samahan niyo na ako. Mangangahoy si Uwel. May makuha din sana ako ano, niyog. Kailangan ko yung niyog para may panggata. <coughs> Excuse me. <coughs> Maglakad-lakad sa umaga para pagpawisan. Di ba ka? <laughs> Good morning guys. Magkape na kayo dyan habang nanonood kayo sa akin. <laughs> Di ka. Oh. Malapit na tayo. Nandini na tayo. O, di ka. Oh, <laughs> sabi ko sa inyo. <laughs> Ayan guys. Oh. Yan, may puso na saging. Kita ka? Hindi. <laughs> Hindi nga kita ba? Gayon. Pakita natin. Ayun, kita na. <laughs> Kukuha tayo ng palapa, guys. Kukuha tayo ng palapa. Palapa. May makukuha tayo ng for today's video. <laughs> Meron tayo makukuha for today's video. Palapa. So yan guys, ako ay magkano muna. Mag-iipon ng palapa guys. Yan, pag naipon ko, pakikita ko sa inyo at aking tatalasan na rin. Ha guys, mamaya na lang ulit. So yan guys, nandun na ang ating ano, mga inipon na kahoy. Ang daming ano oh. Puso ng saging. Nandoon pa. Ayun, kita nyo gayon. Ayun, tatataklo ba ng ano? Dahon. Ang dami guys. Wala lang ako nakuha niyog. Ayun po, meron doon. Ang labo ng camera ko. Ang labo ng camera ko. Ayan. Ayun pa oh.
Kita nyo yan. Ayan o. Yun. Puso din ng saging yun. Ang dami guys. Mga 6 siguro yun, 6. Yun o. Ari na yung aking mga anak ko ang ano, palapa. Guys, yan. Tatalasan ko na yan. Tapos makauwi na. <laughs> Papamalita ko na may puso dito ng saging. <laughs> Ipapamalita. <laughs> Yan guys. Ano ko na muna rin. Tatalasan ko na muna.
So ayan guys, ari na yung aking ano, mga nakuhang palapa. Ayos na yan guys. Pwede na yan. Oh. May panggatong ka na, nakapagpapawis ka pa. Di ka. Oh, ayan guys. Ayan guys ha. Maraming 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 masalamat sa nanood ng aking vlog for today's video. <laughs> Mga loyal, salamat. Yan, this is Uwel TV. Ang loyal ng YT, hindi babaero, minsan lang. Wala nang kukontra ha. <laughs> Bye-bye guys, thank you. I love you all. Bye-bye.